Alam mo ba, ang misteryo ng Aswang Capital ng Pilipinas, totoo nga ba? Alam mo ba na may isang lugar sa Pilipinas na tinaguriang Aswang Capital? Ayon sa mga matatanda, ito raw ang lugar na pinamumugaran ng pinakamaraming aswang sa bansa. Totoo kaya ito, o isa lamang alamat na lumaganap sa loob ng maraming siglo? Alamin natin, ano ang Aswang Capital ng Pilipinas? Ang Capiz ang madalas na tinutukoy bilang Aswang Capital ng Pilipinas. Maraming lumang kwento mula sa mga residente na nakakita o nakaranas ng kakaibang pangyayari na may kaugnayan sa aswang. Ayon sa iba, ang kultura ng aswang sa Capiz ay isang paraan upang takutin ang mga bata at iwasan ang mga estranghero na pumapasok sa baryo noong unang panahon. May mga tunay na testimonya ba? May mga residente sa Capiz na nagsasabing may kakilala silang aswang o may mga taong biglang nawawala tuwing gabi. Ilang ulat ng misteryosong pagkawala ng mga hayop o kakaibang tunog sa bubong ng bahay ay ikinokonekta sa presensya ng aswang. May ilang kwento rin ng biglang panghihina ng katawan na hindi maipaliwanag ng mga doktor at pinaniniwalaang gawa ng aswang. Ano ang paliwanag ng mga eksperto? Ayon sa mga folklorist, ang paniniwala sa aswang ay bahagi ng kultura at takot sa hindi natin maipaliwanag. Ang ilan ay nagsasabi na ang aswang ay isang simbolismo ng takot sa gabi, sa estranghero, at sa hindi kilalang nilalang. Gayunpaman, may mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa ilang bayan ng Capiz na nagpapalakas sa paniniwala ng iba sa presensya ng aswang. Isipin mo, may isang lugar sa Pilipinas na hanggang ngayon ay kinatatakutan dahil sa aswang. Pero ang tanong, totoo nga ba sila? O isa lang itong alamat na bumabalot sa ating kultura? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.